Ah, pag-usapan naman natin kasi alam natin, sinabihin nyo nga dati ng ano eh, ng deserve. <laughs> Itong sa Duterte Youth. Pero ito ho sa Duterte Youth issue, ang COMELEC ho eh pinagpapaliwanag na ho. Ito formal na nila pinagpapaliwanag itong si Drixie para nga ho sa paggamit ng uh, apelyidong Cardema kahit hindi naman siya Cardema. Yang sabi po dito ni Ronald Cardema, eh ano lang naman yun, parang political name lang naman na ginagawa rin naman ng ilang mga kumakandidato. Anong reaksyon natin dito, attorney?
Invento ulit.
Mhm.
<laughs> Dahil uh, kung titignan natin, hindi naman ang mga nominado ang kumakandidato for party list.
Mhm.
Ako po, bilang first nominee ng Kabataan Party List, ako rin po ay nag-fill up ng Certification of Nomination and Acceptance, yung C O N A.
Mhm.
Bale, yung same document na fill up para doon sa pangalan, kasi nung sinasabing quote-unquote alias, ginawa ko rin yan.
Mm. Mhm. Mhm.
Titignan mo yung document, wala yung hinihinging alias. No, sa ibang mga kandidato, merong blanco dyan na sasabi, um, gusto, kung may gusto kang alias na itawag sa sarili mo, sige dyan mo lagay.
Mhm. Mhm. Mm.
Walang ganun sa party list. Ang meron, last name, first name, middle name.
Mhm.
Tapos, um, kailangan mo yun isulat. Tapos sa dulo, inonotaryo yan. At susumpa ka na lahat ng nilagay mo sa C O N A at sa anumang dokumento at sa pasa sa COMELEC ay totoo.
Mhm. Mhm. Mhm.
No? At ang legal truth. So, ang paglagay ng Cardema sa last name is a mistruth. It is, no, when, if you look at the COMELEC rules, it can be called material misrepresentation.
Mhm. Okay.
And so, tama lang na nagkaroon ng show cause order, pero hindi nga po, ito nga yung causes actually na kinakaharap ng Duterte Youth for disqualification.
Mhm.
Yung pangalan, uh, last name, wala sa kaalaman natin, no, wala pang nagpa-file ng um, cancellation of registration or uh, disqualification.
Mhm.
Pero nagkusa yung COMELEC kasi grabe naman kung may material misrepresentation na mapapalagpas ito.
Mhm. Okay, sige. With that, maraming salamat po, Attorney Rene, sa inyong oras ngayong umaga at mabuhay po kayo. Ingat po tayo.
Salamat po.
Uh, maraming salamat po kita.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Drive Max Coffee. Ligayang tuloy-tuloy.